Guys, nakakita ko ng isang abandonadong lugar dito sa Clark, Pampanga. Tara guys, wala nang intro-intro. Subukan na natin pasukin to. Tara. Yan guys, nandito ako sa isang abandonadong army army house. Yan, susubukan natin solohin to, explorein mag-isa. Kaya guys, samahan niyo ko. Tara. Yan. Pasukin na natin to. Oh, ang creepy sa loob guys. Uy, anong amoy yun? Parang biglang may kakaibang amoy. Ayan guys. Ayan yung ano niya oh. Kisame. Ano yun? May parang mga gumagalaw-galaw. Grabe oh. Ang lawak pala nito. Oh. Ang laki. Uy! Ano yun? Tao dyan? Tao dyan? Ito yung banyo guys oh. Ang laki ng banyo. Ano? Lawak guys. Banyo pa lang. Parang dalawang kwarto na. Isang bahay na. Oh. Oh guys. Ito parang pinagtulugan na. Guys, sa lagi ko sinasabi, yan. Don't forget to like, share, and subscribe. Tapos, ano, comment down below pag meron kayong nakita, narinig, o naramdaman. Yan guys. Nandito tayo sa isang army house. Yan. Ang sabi dito, dito daw umaano yung mga pulis. Ang creepy nito. Shucks. Ang creepy. Ganito pala yung lugar dito. Tapos ito yung ano niya. Oh, oh tingnan niyo naman. Oh. Ano yun?
Laki. Laki nito guys, oh. Hindi ko alam kung saan. Hindi ko alam saan, hindi ko alam guys kung saan ako papasok. Kasi ang laki niya. Grabe. Sobrang laki niya. Nakakatakot. Kabado twenty na naman tayo dito. Ang creepy ng lugar. Mm-mm. Tapos ikaw na naman, ako na naman mag-isa. Ito palabas na. Yan guys, ayun oh. Nakikita pa yung kabila. Uy, ano yun? May nakaputi guys. Tara, syempre puntahan natin yun. May nakaputi. Kabado twenty guys. Uy, ano yun? Parang may umuubo. Guys, solo exploration lang to. Wala akong kasama dito. Pero parang may umubong matanda. Ano yun? Grabe oh. Tingnan nyo naman yung mga butas-butas. Dito tayo. Oh. Ang creepy. Iba-iba pa kulay. May yellow, may green. Ayan guys. Ang lupit. Tapos yung kisame niya, sira-sira na rin. Tapos ito yung labas oh. Dito ako may nakitang nakaputi. Tingnan nyo naman, sobrang creepy yung ano. Guys, sobrang creepy. Oh, pag tinanggal ko yung ilaw. Oh, di ba? Grabe yung ano dito. Yan guys. Tapos ito naman yung sa gilid. Ito yung sa side niya. Wow. Akalain mo. Parang may magpapakita dito sa side eh. Parang biglang may lilitaw. Tao dyan? Guys, igigilid ko para kung may makita man. Uy! Ano yun? C R na naman guys. Dalawang C R na siya ngayon. Kanina ang laki. Ito malaki din oh. Oh. Malaki C R din. Tapos ito pa. Parang C R ng pambabae. May tabo pa sa gitna oh.
Ayan guys. Ang creepy. May salamin pa. Yan. Yan ang pinaka-creepy. Hindi ko alam kung ano, ano to. Solid. Solid yung kaba dito sa loob. Yan guys. Ako lang po mag-isa. Sinolo ko na naman po ito. Uy. Ano yun? Parang may... Bahala siya dyan. Grabe. Grabe ka ba dito? Guys, nanginginig. Nanginginig na po yung kamay ko. Yan. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. Tapos ano, panoorin niyo po ang mga video ko para may mga explore pa tayong gagawin, pupuntahan. Yan guys, oh. Ito ano to? Oh, may ano pa, oh, lamesa. Oh, may ano ng ibon. Uy. Ano ba yun? Gumagalaw-galaw sa kisame. Yan guys. Nakakalito dito. Nakakalito, promise. Yun naman, oh. Hala. Tao dyan? Yan guys. Susubukan natin. Subukan kaya natin mag-ghost tube. No. Punta tayo sa isang kwarto. Kwarto ba dito? Subukan natin mag-ghost tube. Ay, C R na naman siya. Parang may naglalakad. C R siya. Ang dami yung ano. Pang, pang ano talaga to? Pang army. Oh, shower room. Ah, dormitory. Dormitory. Dormitory siya ng mga pulis. Yan guys, salamin na naman. Salamin, salamin, salamin.
Oo. Ayan. Subukan nga natin mag-ghost tube dun sa gitna. Kasi parang mas maganda mag-ghost tube dun. Kaya pinatay ko yung ilaw guys ha. Pag nakapatay ang ilaw ko. Kaso nga lang sobrang dilim. Subukan ko mag-ghost tube dito guys ha. Sa gitna. Tingnan natin kung may kung may ano, may magsasalita. Uy, ano yun? Pa- parang may babae dun. Wala po akong pagpapatungan. Buti na lang mahaba ang aking ano. Yan guys. Susubukan natin mag-ghost tube. Re-ready ko lang po itong... May nadedetect siya, grabe. Guys, biglang namatay yung cellphone ko. Oo, nawala yung pagkaka-video niya. Yan, open ko lang itong ghost tube. Yan guys, susubukan natin mag-ghost tube. Yan. Susubukan ko mag-ghost tube guys, gamit, gamit syempre ang ghost tube. May tao dyan? Hello po. Oh, creepy dito guys. Hello po. Meron po ba akong kasama dito? Pwede po ba kayong magsalita dito sa aking gamit na ghost tube? Maaari po kayong magsalita dito. Wala siya na-detect guys.
Moron.
Hoy, moron. Opo, opo. Moron po, opo. Opo, kasi po sinolo ko po ito. Patayin ko nga itong ilaw. Yan po. Pinatay ko po yung ilaw. Pwede po kayong magsalita dito. Ang creepy, gagi. Ang creepy. Uy, kinilabutan ako. Nananayo yung balahibo ko guys, oh. Kahit pawis na pawis. Subukan natin dito guys. Merong ano.
Why is she here?
Uy! Anong why is she here? Wala. Ako lang po mag-isa dito. Ako lang po mag-isa. Wala po akong kasama dito. Pwede po kayong magsalita dito sa aking ginagamit na ghost tube. Oh.
Kayo po ba yon? Hello po. Pwede po kayo magsalita dito sa aking ghost tube. Guys, wala akong nadedetect, nadedetect dito. Lapit nga tayo doon. Subukan natin lumapit doon, guys.
Sure.
Sure. Anong sure? Sure daw, guys. Ayan. Hindi ko alam ba't ano sinasabi niyang sure. Sigurado daw siya. Ayan. Dito sa may pinto. Ayan, guys. Hindi ko alam ano sinasabi niya. Sure daw. Ano pong sure? Pwede po ba kayo magpa... magpagalaw dyan? O kung ano man? Uy, kilabutan ako. Kinikilabutan ako. Bigla ako nangilabot. Hello po. Andito po ako sa isang abandonadong... Parang may naglalakad sa taas. Parang may naglalakad sa kisame.
Maybe.
Maybe. Maybe. Maybe it's you. Yan, guys. Wala pong sumasagot ng maayos, guys. Tara, libutin pa natin to, guys. At wala na sumasagot ng maayos. Yan. Subukan, subukan na po nating lumabas dito. Yan. Ito po yung labas niya. May mga, may mga nakatingin talaga sa ano, sa mga, yan guys. Ito yung, ito yung gilid. Tingnan niyo naman yung gilid, guys. Oh. Ah, kusina nila to. Oh. Oh. Tapos ito, ah, wala. Creepy dito, guys. Kakabahan ka talaga. Oh. Grabe, oh. Oh. Parang may nakatayo doon sa gilid. Kasi ito na yung likod, guys.
Ito na yung likod. Yan. Yan yung likod. At ayun guys, na-explore na natin itong abandonadong army house. Yan guys. This is a solo exploration. Maraming maraming salamat sa mga nanood at tumapos ng aking video. Mag-iwan naman kayo dyan ng like or mag-comment naman kayo dyan. Yan guys. Para, para marami pa tayong explore na mapupuntahan. Kaya guys, ako'y magpapaalam na muna.